Alauna ng madaling araw kanina nang sumuko sa tanggapan ng C I D G Quezon City ang dalawa pang sospek sa pagkamatay ng criminology student na si Aldrin Larry Bravante. Si Bravante, ang twenty-six anyos na graduating student ng Philippine College of Criminology na namatay dahil sa hazing. Nangyari ang pagkamatay ng criminology student na si Bravante matapos isagawa ng mga miyembro ng Tau Gamma Phi Fraternity ang initiation rites sa isang abandonadong gusali sa Calamba Street, Santo Domingo, Quezon City kahapon ng hapon. Ayon kay Q C P D spokesperson Police Lieutenant Colonel May Henyo, paddle ang ginamit sa pagpalo sa biktima pero wala na silang na-recover sa crime scene. Sabi ni Henyo, inamin ng apat na mga sospek na itinapon na sa isang ilog malapit sa lugar ang paddle na ginamit na pagpalo sa biktima. Sa investigasyon, lumalabas na humigit kumulang nasa dalawampu katao ang sospek. Una nang naaresto ang dalawang sospek na nagdala sa biktima sa Chinese General Hospital pero hindi na rin ito naisalba dahil sa tindi ng tinamong mga palo nito. Sa panig ng pamilya ng biktima, hindi matanggap ni Mang Alexander Bravante ang nangyari sa anak, lalo pat kamamatay lamang sa vehicular accident ang isa pang lalaking kapatid ni Aldrin. Nagulat na lamang daw siya nang makatanggap siya ng tawag at ipinaalam na nasa ospital si Aldrin at wala ng buhay.
Mga ganun nga po, ah, yung anak ko nga po, nasa Chinese General Hospital, wala na pong ano, wala na, wala nang buhay.
School lang ang paalam sa inyo, tay?
School, talaga may pasok po siya sa school.
Okey, oo. Pero nabanggit ba sa inyo na parang balak niyang sumali ng
Ah, wala pa, wala po siyang, wala po siyang ganun. Wala po siyang sinasabing ganun, wala, wala talaga.
Sa ngayon, ani Colonel Henyo, wala pang statement ang apat na arestado. Lumalabas na pawang mga third year student ang mga naaresto, mas matanda sa edad ng biktima. Pinasusuko na ngayon ng Q C B D ang iba pang mga sospek. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.